Magandang magandang umaga po sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan ang aming uh, kagubatan dito sa harapan ng bahay. Ayan. Malinis na po yan. Mula po dyan hanggang dyan. Pinalinis na po namin. Ayan po. Ayan, may parating na basura mga kaibigan. Ang ganda po sa lugar na to kapag uh, marunong kang maglinis, maglinis, hindi maglinis, maglinis sa iyong kapaligiran. Dito pa rin po ang inyong uh, Lola Inday sa misyon. Ayan, yung nyog. Ayan. Yan po yung nyog na mahiwaga. Ayan po yung ating uh, mission house. Ito naman po ang kagubatan ng kapitbahay. Ayan mga kaibigan, ayun si Manong. May garden siya doon. Ito naman po ang mga kagubatan pa. Yan, napapansin niyo po ba yan mga kaibigan? Tapos dito po ay uh, magaganda po ang uh, bahay dyan. Tapos dito ay kagubatan. Dito ay kagubatan. Doon ay kagubatan. Pero ma sarap po dito mag-pray. Tapos ito naman pong area ng mission house. Ayan po, malinis po yan. Siyempre, ang inyong Lola Inday yan, ang promotor dyan sa paglilinis. Yan po. Yan. O diba mga kaibigan, ayan, meron po kaming basura, ayan. Pero parating na po ang mga basurero. Umiikot-ikot lang po sa bawat kanto. Tapos ito naman po, ayan, makalat po sila sa harapan nila. Yan ang area dito. Yan po ang mga bagay-bagay na makikita po dito sa lugar na ito. Ito po ang uh, kagubatan sa gitna ng syudad. Yan. Yan mga kaibigan. Nais ko lang pong ipakita sa inyo ang napakagandang view, tahimik, masarap manalangin, masarap magbasa ng Bible, masarap magmuni-muni. Ayan po, oh. Parang uh, bundok dyan.
At pinalinis po yan namin. Yan. Yan naman po ang ating mission house. May konting sinampay dahil tag-ulan. Yan naman po yung mga puno-puno. Yan mga kaibigan, humuhuni ang ibon. Ang ganda po dito oh. Yan. Meron pong ano yan eh, alambre. May wire po yan na pangbakod. Tapos pinadiran dito. Kasi daw ang history ng mga puno na to, wala pa man yung mga subdivision dito ay puno na yan. Kaya kapag nahulog yung mga dahon ay tapat mo, linis mo na. Hindi na daw po pananagutan pa nung nag ano, nag tawag dito, nagtanim ng mga kakawati. Kakawati pala yan. Yan o mga kaibigan. Hanggang doon yan. Yan, may mga kaya-kaya po ang mga tao dito. Ayan ang ibon. Yan ang ibon, sumasayaw-sayaw doon. Yan pa. Kaya lang ang bunga nitong kakawati na to pag malaglag sa bubong ng sasakyan mo, ay mahirap maano, mahirap matanggal. Ang panahon po dito tuwing hapon ay kumukulog, kumikidlat at umuulan na. Yan, di ba mga kaibigan? Ang ganda ng view, di ba? Napakaganda po ng view dito. Yan po ang kabuuan ng ating mission house. Marami pong mission dyan. More prayers sa mission house. Yan. Tapos dyan, sa kantong yan, dyan lagi umiikot ang mga sasakyan. Yung dadaan lang dito ay yung mga residente yan. Ang dadaan dito na kalye ay mga residente lang. Pero yung mga galing ng Tagaytay, kabuuan ng Silang ay dyan po umiikot. Yan po. So, yun lang mga kaibigan, ang nais ko pong ipakita sa inyo ang mga bagay-bagay dito po sa paligid. Kaya napakaganda po dito. Mawawala po yung ating uh, lungkot sa probinsya kasi parang probinsya po. Nakakatuwa kasi parang probinsya sa gitna ng syudad. Ayan. Yan, kaya hanggang dito na lang po. God bless us all po.